Hello guys, magandang umaga. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Welcome to my channel kay Tito Guys TV Vlog. Ayan guys, nagbubuhos tayo ngayon ng slab dito sa third floor. At tayo naman guys, nakaabang na tayo dyan sa electrical, sa mga layout natin, sa mga lightings, sa mga electrical ng atin dito sa slab. Ayan guys, ang ating mga tubo. Binabantayan natin. Ayan guys, tara, tingnan natin ang pagbubuhos guys. Tara guys, tingnan natin guys. Guys, ng electrical dyan sumbak, PVC orange. Ayan, nakalayout tayo. Shout out sa mga kumpare ko. Ngayon guys, tayo ay magbubuhos. Ayan, nakalayout na tayo. Ayan ang ating Johnson box. Ayan ang ating PVC orange, naka-layout. Ayan, may tie wire tayo dyan. Tapos ayan yung mga kasama natin, yung mga scale. Ayan si Ronald. Ito guys ang ating binuhusan. Ayan, di pa kalate ang binuhusan natin. Nandito pa lang. Nandito pa lang guys. Ayan ang ating binubuhusan dito. Ayan, doon sa baba, naghahalo sila ng ating beam. Tapos yung mga kasama natin po, shout out nga pala kay Municipal Kagawad Orlene. Ayan, nagpapagawa siyang bahay. Nandito tayo kay Kagawad Orlene. Ayan, nasa second floor, third floor na tayo guys. Ayan ang ating abang sa electrical natin, layout. Ayan ang ating steel deck. Tapos yung mga bakal natin, ayan, sila Ronald na Foreman ang nag-layout ng ating mga bakal para sa ating pagbuhos dito sa beam at slab. At titingnan natin guys sa baba. Ayan. Ayan guys, ang ating Johnson box, ang PVC orange. Tapos guys, naka-tie wire tayo. Ito naman ang ating pinaka main tripod, papuntang breaker, sub meter. Ayan ang ating pinaka main. At dito lang guys ang ating inabangan dito sa pinaka dulo. Ayan. Ayan, nakadulo tayo dyan. Ayan ang ating electrical. Nagbubuhos ngayon. Ayan ang mga kasama natin sa dulo guys. Ayan, umaakot sila ng mga buhangin at graba. Gumagamit tayo guys sa mixer. Para dito sa taas, magbubuhos tayo.
Shout out nga pala sa mga family Velasco. Shout out nga sa family Oliva. Shout out nga sa family Asañez. Shout out nga sa family Candelaria. Shout out nga pala sa family De Los Santos. Shout out nga pala sa family Bildua. Shout out nga pala sa family Peñarroyo. Shout out nga pala sa buong mundo. Ayan si foreman natin.
Kamo na.
Ha? Shout out pala sa family Kamo. May nag-react tayo, guys. Ba't di daw ang Kamo? Wala shout out. Guys, ayan, hintayin natin yung sa baba. Nagmi-mixer yan, guys. Tapos nagbubuhos tayo rito. Ayan, nakaupo sila. Ayan. Shout out nga pala kay Kagawad Orlen, yung mga bataan mo, Kagawad. Ay, tingnan mo, paupo-upuan. Ayan. Tingnan mo naman ang mga pinaka, ang sabi ni Pading Ricky, siya daw ang kinakatiwalaan. Yan, ayan ang mga kinakatiwalaan ni Kagawad Orlen. <laughs> Guys, malapit na, mamaya, yung ating halo, idadalhin dito sa taas, magbubuhos. Malapit na matapos. Nasa kalahati na tayo na binubuhusan. Ayan, kalahati. Oras pa lang, nasa alas 10 pa lang tayo. Kalahati na, guys, ang nabubuhusan natin. Baka mga alas 4, patapos na rin tayo.
Guys, pangalap naman, guys.
Ayan guys, malapit na. Kalahati na tayo sa pagbubuhos natin sa ating slab. Ayan ang ating mga abang natin sa electrical. Naka-prepare na, guys. Ayan, nakaabang tayo, guys, sa poste para sa ilaw. Ayan, apat na poste, may ilaw tayo dyan. Ayan, malapit na, guys. Malapit na tayo matapos sa pagbubuhos ng ating slab. Ayan guys, nagbubuhos tayo ng slab dito sa third floor. Ayun mga kasama natin. Binubuhusan, guys, niya. Ayan, dito sa steel deck. Ang atin naman tubo, natatakpan na ng ating halo. Ayan, malapit na malaglag si foreman natin. <laughs> Nakahawak lang, guys. <laughs> Nakasingkig. Nakahawak lang. Kung di nakahawak, laglag dyan sa baba. Ayan, ah. Ayan, mga kasama natin, nagbubuhos tayo. Ayan, pasa-pasa tayo, guys, ng balde. Para mabilis tayo matapos sa pagbubuhos ngayon ng ating slab. Ayan ang mga kasama natin. Nandito tayo sa taas. Pasa-pasa ng balde.
Ayan ang ating layout ng ating electrical. Ayan guys, naapakan yung ating tubo, yung Johnson box, baka masira. Guys, ingat-ingat lang yung ating tubo, baka masira. Ayan, pasa-pasa muna tayo ng balde at bubuhusan dyan guys, para mabilis matapos, para si Kagawad Municipal Orlin, para masaya na mabilis matapos yung sa kanyang bahay. Ayan guys, nagbubuhos tayo rito. Malapit na tayo matapos dito sa block. Isang block natin guys. Ayan ang mga kasama natin. Pasa-pasa tayong balde para mabilis matapos. Ayan, ang baka maapakan yung ating tubo, yung ating nilayout na electrical, baka mabasag. May paglalagyan tayo dyan. Pakiusap ko lang sa mga skill yung aking tubo, baka maapakan kay Tito Guys TV Vlog. Ito, malapit na tayo matapos. Nabuhusan na atin electrical. Ayan, nabuhusan na. Dito na lang. Ayan, pasa-pasa tayo ng balde para matapos ang ating trabaho. Para mamaya, inuman na at sahod na. Ayan, pasa-pasa tayo guys, balde. Para matapos na ang ating trabaho. Para mamaya, inuman na. Ha? Yung ating electrical, pakiusap lang sa inyo, mga skin.